Hello everyone! Kumusta sa inyong lahat ngayon? Mga kananay, matagal na talaga ako hindi kumain ng isda, no? Nang dahil nga hindi ko alam kung ano mayroon ako noon. So, mayroon na pala akong sensitivity of gluten. So, ngayon mga kamami, siguro 2018 ang last na kumain ako talaga ng isda, mga nanay, no? Probably not. Probably 2019, something like that. So, titingnan natin, mga nanay, no? Nakabili ako sa tindahan ng fresh talaga wild snapper. <laughs> Sarap mga kananay ng sabaw. Kamunggayan ba naman ni Nanay Jenny at lagyan ng kalbasa? Agoy! <laughs> Agoy! Kasi presko ito, mga kamami sus, pero alam niyo ba, mga nanay, sabihin ko sa inyo, sobrang mahal. Dalawang piraso lang, mga nanay, ang binayaran ko ay 2,600. 2,600. Dalawang piraso lang pero malaki. Ganito. Kung wala ako maramdaman, mga kamami, ibig sabihin, isda na des, kain na des. So, abangan ko parati yung tindahan na nagbenta ng presko. Nang dahil galing pa ito sa Florida. Yeah. Presko man, abangan ako dito kay gamay lang naman ang ilahang ina-order, like 4 pieces. Abangan ni Nanay Jenny. Bilhin kagad. <laughs> Ako pagod ang nagkaliskis, mga nanay. Kay galing sa Florida. Ka-deliver lang. Nga, kay nagtuon ako gikaliskisan na. Aw. Ako na nagkaliskis. Why problema? <laughs> Subukan natin kung wala ba akong reaksyon, no? Hope not. Katirik man din sa mata ng nanay. Lagyan ko ng kalbasa. Lawoy. Sinabaw, mga kamami, is very healthy. Sinabaw, gulay, lawoy, lagyan ng isda. Problema doon. Yummy this. <laughs> Last time kasi, mga kamami, ang nabili ko, maliit. Ngayon, malaki. Sabi pa ni Tim, "Ay, ang laki." <laughs> Kala ko nagkaliskisan na. Pag uwi ko, tinignan ko, ay, wala pa pala. Tinakbo ko sa labas at doon ako nagkaliskis. Problema ba yun? Flexible ang nanay. Kalami sa sabaw, mga nanay. Naibog mo? <laughs> Pero masarap ata yung maliliit, mga nanay. Grabe. Tagal ko na hindi kumain. Paborito ko yung isda ang kananay. Pero lang dahil nga hindi ko alam kung di ba ako nagpa-check kasi ngayon lang ako nagpa-check sa... Hindi din ako nagpaka-check, mga kamami. Sinabi ko lang. Tapos chineck ako ng ano nga, yung celiac. Ano yung celiac, mga nanay? Ano lang ako? Sensitive pa. So, ako jud ning usapog maayo ning kamunggay, no, kay Gamay kamayo lang to kaon kami in case may reaction. Dili daghan ato nakaon. <laughs> Dagko lang to hungit. <laughs> Joke lang, mga nanay, ha. Kamunggay pa des. Kung anak nasa school pa. Pagkaman sa mami, maghugas ko plato. Hugas ko plato, maligo. Kaya parang muhumot pud ko na ito.
Hello, hello everyone! Kumusta po sa inyo? As you can see, mga nanay, bago akong paligo. <laughs> Lumabas ako, mga nanay, kasi nga dito ako mag ano, patuyo ng buhok sa labas. Natural ba? So, ang aking mga flower, dumami ang bulaklak ng aking mga roses. Ayan, at pwede akong magtanim dito. Yung ano lang niya, yung puno lang, no? Ayan, marami pang maliliit. Ayan. Beautiful, mga kananay, like me. Ah, joke lang. Ay. So, sinilip ko yung asawa ko. Kasi nga nagpatuyo nga ako ng buhok. Nung sinilip ko, hala, naningkamot na mag-iyaha ang ako ang bana. Uy, eh, nag-ano siya, naglinis pala siya sa Ayan, tinatanggal yung mga ano doon, mga poste ng garden kasi nga may balak na yung mag, ano, pulverize ng soil. So, ang sipag ng Daddy Tim kasi nga hindi pa muna ako nag, ano, mga kamami, ready talaga sa taniman ng dahil nga maaga, malamig pa at mamamatay pa talaga pag itatanim ko or magkabutas-butas ang dahon. Especially yung talong, mga ganyan, hindi pa siya lalaki kaagad, pero tingnan nyo naman ang Daddy Tim, oh. Oh, tingnan nyo ang Daddy Tim, mga nanay. Hi, Daddy Tim. Ya, ang init-init ha. Pero ayan, nangahoy na. O, di ba, mga nanay? Sipag yarn.
Gonna get the Stuff out so they can, when it's ready to till up, I can till it.
I know.
Put it on.
Yan, kasi nga daw iti-till up daw niya. I-pulverize niya ang soil by ready sa akin. So, ganyan po yan siya. Sa ligo ako. Ang sabi niya doon sa shower, "Dear, po, lalabas ako." Sabi ko, "Okay." Kasi sinarado naman niya yung pintuan sa sala. So, lumabas ako kasi nga magpatuyo ng buhok. Nakita ko naman siya na nag-ano, nag-work-work na siya dyan. Doon na yung inuna niya sa harapan. Kasi nga, iti-till up yan yung mga nanay. So, kukunin talaga yung mga nilalagay namin kahoy dyan. Tapos, ibabalik na naman pag may tanim na. So, hindi talaga ako mahirapan, mga kamami. I'm very lucky talaga. Kay, kita nyo naman yung husband ko. Napakabait talaga ang husband ko na very supportive. May pagkakuripot yan, pero sa kailanganin namin, hindi yan kuripot. Sa mga luho-luho lang natin, pareho kaming dalawa. <laughs> Ay, Ginoo ko. So, ganun lang po talaga, no? So, pag mayroon kayong apam, pumili kayo ng ano, pipiliin nyo talaga yung tutulungan kayo. Yung madadala na, madadala ninyo. Isang siga lang sa mata, madala na kaagad. Ayan po, mga nanay, oh, ang dami ng bunga ng ating peras. Peras. Ay, pero, ang dami talagang bunga, oh. Oh, di ba? Ang daming bunga. Yan, nag-computer kasi yan sa loob. Tapos nagsawa na ata sa computer, lumabas. Yan yung tao, mga kamami, na hindi mapakali din kung parang walang ginagawa. Oh, ayan na. Naghakot siya, mga kananay. At hinahakot niya dito sa kahoy. Ayan, oh, hinahakot niya dito kasi kailangan din namin yan pag may tanim na. Yung pang ano ng poste natin. Ayan. So, <laughs> yan. Nag-ano talaga, nag-work talaga ang Daddy T. O, di ba? Ayan, nananggi na na siya, nananggi na. Dalhin kaya natin yan sa Pilipinas, mga dalhin ko kaya yan sa Pilipinas at pasanggion ba? Unya pa, pasanggion na paibton pod og mga kana bang palay dito sa basakan.
Tanaw na to kung kaagwanta ba? <laughs> No, nagtabang lang na siya sa kuha, mga nanay, kasi ganyan talaga yan sila. Very supportive yan sila at ayaw nila na yung mahirapan ba kaming mga asawa, mga ganyan, makahirapan sa kalisulisan, yung mahirapan ba sa pagtatanim, yung halimbawa pag may medyo mabigat-bigat na bubuhatin, andyan yan sila. Hindi yan sila uupo-upo at titingnan lang yung asawa na bahala ka na dyan. No, hindi. Talagang tumutulong yan sila. So, yun po ang kagandahan. Yan, sinilip ko lang yung Daddy Tim. At saka, matagal talaga ito matuyo itong buhok na ito. Gusto ko kasi patuyuin yung ano lang, uy, <laughs> kakasawa yung ano yung nandyan. Mainit na kasi. Pag winter lang, kailangan talagang i-brush yung ano na, ano ba yun, i-dryer. Pero pag winter, hindi ka pwedeng lumabas pag malamig. Pero pag ganito, mga kamami, mainit na sa labas. Ano daw ngayon? 83 degrees daw sa labas. So, eh. Ayan, naligo ako at ito na yung suot ko, no? So, gusto ko itong suot na ito, mga kamami, kasi ano, very comfortable ba? Ayan, tingnan natin yung suot ko. Very comfortable ito. Ayan. O, di ba? O, para lang siyang duster. Alam niyo ba, mga nanay, nabili ko ito, sumama ako sa kaibigan ko, nagpunta kami ng store. Tapos, nagpunta siya sa, ano, sa second hand store ba, tapos sinama niya ako. Ngayon, edi, naglakad-lakad din ako sa loob. Uy, mga kamami, nakita ko ito, nasa plastic pa. Bagong-bago talaga ito. Alam niyo ba kung magkano lang? Pag makachamba ka naman talaga, no, kahit magpunta ka dito ng mga second hand store. Pero mayroong mga, ano yun, mayroong mga brand new ba? O, naka-plastic pa talaga ito, mga kamami. Mayroon pa talagang nakatag pa talaga. Oo, pero nakuha ko lang ito ng $1.50 lang. Ay, mga kamami, noong nakita ko, oy, brand new, naka-plastic talaga siya. Ay, kinuha ko na kaagad at ang ganda ng, ano, ang ganda ng material. Siyempre, mga kamami, alam natin tumingin yung magandang material. Tapos yung tahi, mga nanay, ang tahi talaga, oh. O tapos, malamig pa sa balat. O tapos, gwapang-gwapa pa ako tingnan. <laughs> Joke lang yan, mga nanay, ha. Huwag ka mamaya sabi, "Ay, Jenny Consignit." <laughs> Joke lang yun. Pero pwede rin tutuhanin. So, ayun. So, mamayang hapon, maguna sana ako. Pero iparte mang inita, mga kamami. Uy. So, low pa naman ang akong vitamin D. Kaya magpainit taan eh. <laughs>